Sino po naniniwala isang araw, alaala na lang ang payo ng mga magulang mo sa'yo? At sino po naniniwala, isang araw, yung nanay na kasakasama mo ngayon, maaaring katabi mo ngayon, yung tatay na kasakasama mo ngayon, isang araw, aalalahanin mo na lang din. Hindi kayo forever na magkasama. Kaya nga, lahat ng magulang hanggat kasama pa yung anak, gagawin ng lahat, ipapayo lahat ng mabuti, paaalalahanan ng anak kasi alam niya, isang araw, iiwan niya yung kanyang mga anak. Isang araw, hindi lang payo ng mga magulang mo ang magiging alaala. Kahit magulang mo, isang araw magiging alaala na lang sa buhay mo. Kaya nga napakapalad mo kung may magulang ka pa ngayon na kasama, may magulang ka pa ngayon na nagpapayo sa'yo, may magulang ka pa nagpapaalala sa'yo. Kasi one day, wala na yan sa tabi mo. Yung mga payo niya, alaala na lang din sa buhay mo.